Ayun, what's up mga kahatak? Mayroon tayong itotow dito sa Pasig. Another day, another Jeep Wrangler. Tara, karga na natin. Ayun mga kahatak, tinutulak muna nila kasi ang tigas ng manibela mga kahatak. Patignan ako sa likod ha. Bigat ng manibela mga kahatak, ang laki ng gulong. Ito nga pala siya mga kahatak oh. Naisakay na natin. Sakto lang yung gulong mga kahatak oh. Eh, dadalhin natin to sa Green Hills. Tara! Nandito na tayo sa pagdadala, no? Guys, iakyat pala natin to sa fourth floor.
Nasa bubusina ka lang makikita mo dyan.
Isa pa. Tumatagilid eh. Pang ilang ano na sir? Isa na lang?
Oh, isa na lang.
Tumatagilid siya eh.
Sige, sige. Sige.
O, pili ka na ng motor mo.
<laughs> Yung pwede lang eh. Ano ipamimigay?
Oo.
<laughs> Gusto ko yan. <laughs>
Atras tayo ah. Atras.
Saan, sir?
Tingnan mo. Dito, dito.
Ah, doon ba doon?
Oo. Bababa tayo.
Ayun mga kahatak, nasa fourth floor tayo. Ngayon, atras na naman daw kasi doon daw ibababa sa may bandang ano. Sa likod, mga kahatak. Tumatagilid yung truck. Laki pa naman ng karga. Baka gusto nyo ng motor, oh. Eh. Pili na kayo dyan, mga kahatak, oh. Doon pa, ang dami, oh. Doon, oh, yun, oh. Ayun guys, bababa na natin. Ayun, oh, bababa yan. Kasi papasok na tayo sa loob daw, sabi. Bababa na natin to, mga kahatak. Naka-neutral na siya, mga kahatak, eh. Ito na mga kahatak, nababa na namin. Oh. Tutulak daw muna pala nila mga kahatak. Ah, tulak, tulak. Sige.